Magandang araw, mga kapatid, may iaalok po akong earning application. Ang tawag po dito ay Intel. Magche-check-in ka lang at may earning po na 7 pesos. Ito po ay Intel. Isa siyang legit application. Narinig niyo na ba yung investment sa application, mga kapatid? Ipopromote ko lang to, mga kapatid, yung ilalagay ko yung link diyan dito sa comment section. Ano ba kaya sa September 19, mga kapatid, meron silang pa-bonus, mga kapatid, itong Intel Integrated Resources, kung alam niyo to. Mga kapatid, oh, bago at luma, magkakaroon tayo ng bonus, maglalabas siya ng 2 billion. Ito, mga kapatid, oh, tingnan ninyo. 'Di ba? 10,000 bawat isang member yan, mga kapatid. So eto promote ko lang siya. Ito, yung ano ko. Oh. Dito, mga kapatid, pinapakita ko lang. Dito hindi pa ako nag ano diyan. Ayan yung earnings, mga kapatid, oh, 183 point 55, mga kapatid. 200 pesos, pwede mo na siyang i-cash out sa through GCash. Ito, mga kapatid, maliit lang yung kita kasi legit siya, hawak siya ng Philippine National Bank sa ayon dito sa aking mentor. So, inaano ko kayo, inaanyayahan ko kayong mag-register dito dahil sa September 19, ano na tayo ngayon? September 17, so 2 days na lang, mga kapatid, magbibigay na ng bonus tong owner na to. Meron silang ang technique dito, meron silang every 7, meron silang nagle-learning doon yung pinaka-owner niya. Tapos meron siyang binibigay na gift. Dito, mga kapatid, eto yun, oh. Marami eh. Tapos kung gusto mo mag-invest, mga kapatid, katulad ko, nag-invest ako dito ng, ayan, ay, nag-invest ako dito sa phone na yan, dito sa etong isa kong phone, di pa ako nag-invest dito. Nag-invest ako ng 200, mga kapatid. 200 muna kasi, take risk din to eh. Pero legit naman siya, ayan. Ayan, 200, tapos kikita na 10 piso araw-araw. Tapos meron siyang 13 gen, meron siyang 500. Yung pangalawa, mga kapatid, oh. Ay! Ayan, mga kapatid, ayan, 500, 200, 500, may kita siyang 1550. Tapos yung pangatlo, mag-invest ka ng 1,000, meron siyang income na 32 pesos a day. Tapos 3,000, yung ayan, 3,000, may daily income siyang 99 pesos. Tapos 3,000, 10,000, pagka nag-invest ka ng 10,000, meron siyang 340 a day. Tapos yung pinaka-last niya, 20,000, meron siyang kitang 700. So ako, mga kapatid, kasi baguhan lang ako dito, mahigit pa lang ako isang buwan. So, pinag-aaralan ko siya, meron siyang sa YouTube, meron siyang review sa YouTube, mga kapatid. Okay naman, mga kapatid, nag-aano naman siya. Nag-earning siya tapos nakapag-cash out na ako isang beses pa lang, mga kapatid. So eto nga nalalapit na 19, birthday daw nitong Intel. Birthday niya, yung Intel, yan. Nagra-running siya ng Hanggang ngayon is nagra-running siya ng ano. Kasi hindi man ito yung ginagamit ko, mga kapatid, hindi ito. Kung gusto niyo kumita, mga kapatid, ano, magche-check-in ka lang 7 pesos a day, mga kapatid. Napakaganda nito. Kasi ano to, hawak ng Philippine National Bank. Tapos sasali ka sa grupo sa may ano dito. Teka lang, sa ano dito sa Telegram. Pakita ko, mga kapatid, ah. Ito yung Telegram ko, sasali ka dyan sa mga Telegram. Tapos meron kang manager. Ito, Intel Investment Group. Ito yung chat box ng mga ano, mga nag-i-invest dito, mga kapatid. So maganda siya, mga kapatid. Mag-check kung ayaw mong mag-invest ng 200, 500, ganyan. Mag-ano ka muna, magsuri ka muna habang, well, nagdududa ka pa. Pag nagche-check-in ka every 12 hours, kunyari, magpapalit ng date tayo, di ba, 12 ng gabi. So, mag-ano ka, magche-check-in ka, ano, 7 pesos din yan. Tapos aabangan mo yung learning ni ano, nung pinaka-owner, magbibigay siya ng gift. Meron 6 pesos, may 7 pesos, may 5 pesos, ganun. Pero kung gusto mong madagdagan yung income mo, mag-invest ka ng 200, 10 pesos a day yon, tapos 365 na. So pagdating ng 365, mababawi mo rin yon. Ganun, mga kapatid. So, ano ha, sa 19, abang-abang na kung makakapanood dito. Kung yung video na to mapapanood ng isa sa mga member dito, di ba? Ang ganda, di ba? Legit yan, legit. Kung gusto niyo yan. Ito lang yung aking ipa-vlog ngayon. So, hanggang dito na lang, mga kapatid. Ilalagay ko sa comment section yung ano, link ha. Sige, mga kapatid, lagi ko sinasabi na mag-iingat tayo, ingatan natin ang ating kalusugan, and God bless sa ating lahat.